Good morning. Good morning, good morning. Hindi ako pumasok. Sinarado namin yung shop namin. Visit na ano to. Visit na mga taga rito taga. Nakaka-visit. Mga walang kwentang tao. Yun guys, oh. Sabi, ito yung vlog ko nakaraan, di ba? Bumili kami ng ano, ng tawag na heater. Kinancel namin kasi mayroon nag-offer na ano daw, nagbibigay sa amin libre. Binigay sa amin libre, hindi naman gumana, visit. Sobrang lamig pa naman sa labas guys. Wala kaming magamit na ano, na mainit na tubig sa pag-CR. Ganito ka ano sa labas ka, nag-uulan. Sinarado pa yung shop, yung sinarado ko pa yung shop. Sinarado ko yung shop para ng ano, dito sa ano, heater na yan. Okay, so paano kakalabas niyan? Paano kakalabas niyan? Paano pupunta yung service dito? Nakakabisit yung mga tao dito, no? Nakakabisit sila. Ano yung ano, yung ano magsalita sila, yung parang, ano ba tawag nun? Yung mahilig magsabi na ano, mahilig mangako. Kabisit. Sabi gumagana daw, mag-ooperate. Yung binili namin na bago, hindi kinancel na namin. Kasi nga, hindi nga sila dumating ng one half day. Dumating lang sila kinabuka yung <clears throat> after ng maghahapon na dinala nila ngayon, nagalit si Baba. Kinancel namin yung order na yung ano, yung heater. Ngayon pag-cancel namin, may nag-offer na isa. Ah, bago pala makancel siya, may nag-offer na ano, meron daw ano, libre, ibibigay libre. Kamag-anak niya. Ngayon yung binigay, hindi naman palpak naman, hindi naman gumagana. Ngayon naghahagilap kami kung saan kami bibili. Paano kami bibili yung ganyang ka ano, ka-foggy, sinong pupunta niya na company? Oh. Sino magbubukas ng ganyan na shop? Ganyan ka foggy, oh. Guys, wala akong makita ng tao sa labas. Paano ka magbubukas ng shop niyan? <clears throat> Ganyan ka katindi yung mga ugali ng mga taga rito, nakakabwisit. So hindi ka makapag-CR na maayos, hindi ka pa makapaghugas ng pinggan, plato. Ah, pinggan, plato, <laughs> isa lang pala yun. Hindi ka maghugas ng mga kaldero, <laughs> pinggan. Eh, sobrang lamig guys nung ano, nung tubig. Talaga yung tubig guys, masusunog yung balat. Mapo-frostbite talaga, as in frostbite. Kasi sa 0 degrees ngayon dito, yung tubig sobrang lamig.
So kailangan talaga may heater guys. Hindi ako makapaghugas, tambak yung ano dun. Tambak yung hugasin. Hindi makapag-CR na maayos. Kasi masusunog yung puwit mo. <laughs> Mapoprostbite yung puwit mo guys. Maghugas ka ng puwit pag sumiyar ka. Hindi naman ako gumagamit ng tissue. Hindi, ayoko magamit ng tissue. Hindi naman ano yun. Hindi mo malilinis yung puwit mo pag gumamit ka ng tissue. So usually talaga ginagamit namin tubig sa banyo. So yun guys. Ay, sayang yung araw yung sa benta namin. Nagsarado kami ng shop and then may order pa naman akong manok kahapon. Tapos hindi namin mabibenta ngayon. So malas. Kabisit pag ito sabay-sabay yung problema, no? Ay, tapos yung aso ko pa guys. Yung aso ko na baby, yung puppy ko na naputol yung, na-fracture yung ano, yung hita. So another ano naman yun. Another tawag doon. Gastusin na naman. So last day nga pumunta kami sa ano, sa veterinarian. Kasi guys, papakita ko sa inyo. Ito guys, oh. Nabali yung hita niya. Nabali yung hita niya. Bali yung hita niya guys. Ayun, nilagyan siya ng tali. So baby. So gumastos kami last day ng ano. Pina-x-ray siya. Tapos yung gamot. Kawawa guys, dapat to kukunin na eh. I-adapt na to nung taga rito. Hindi siya ma-adapt. Paano namin ipapa-adapt kung pilay? So another obligation na naman. Kailangan alagaan na naman. Ayaw kong magpa-adapt ng aso kapag may ganyang sitwasyon. Ayoko na ako yung magkakaproblema kasi ayaw kong isipin na pina-adapt namin dahil nga pilay. So obligasyon ko naman guys. Kailangan ko alagaan. Ayaw ko ipamigay kahit kanino. So yung iba, kung sa ibang tao yan guys, huwag yung aso na pilay ibibigay sa dog shelter. Meron dog shelter dito, government dog shelter, pero ayaw ko ibigay. Kumbaga, masakit sa akin kapag guys pinaalaga ko siya sa iba sa ganyang situation, o kahit na gumaling siya, ayaw ko ipalaga kasi kumbaga kasalanan yun guys, di ba? Binigay mo dahil pilay lang. So ayaw ko ng ganun guys. Alagaan ko na lang hanggang nandito ako. Kawawa naman. So yun lang guys. Sana tumila na tong ulan na to. Nag-ulan na tapos sobrang lamig pa, pagod pa sa labas. Walang ako magawa. Nandiyan pa yung mga labahin ko yan. Mga mop ko yan. Ano kumo yorgan, yung makapal para sa lamig. So yun guys.